Hi guys, magandang araw, lalong-lalo na po sa ating mga kapwa security personnel. Welcome back to my channel. So sa video ito mga 59 ay magsishare lamang ako sa inyo ng kunting kaalaman regarding sa ating security guard license, no? So paano ba ninyo ma-detect or paano ninyo malaman kung legit nga ba or fake ang inyong security guard license? So lalong-lalo na po doon sa mga nagpapalakad lamang ng kanilang lisensya. Okay? So dahil ngayon po ay 5 years na ang validity ng ating license, so marami po ang nagbago. At siyempre, marami rin po ang namimeke. So dapat ay kahit papaano ay meron din tayong idea kung paano nga ba natin malaman or ma-detect, kung paano natin matukoy kung legit nga ba or fake ang ating security guard license. Okay? So, siyempre, pagpatuloy natin yan mga 59 pagkatapos lamang itong aking intro. Unang-una po ay kapag tayo ang magpa-capture sa loob ng Camp Crame, so 100% po yon legit. So, wala pong pag-alinlangan, no? So, itong video na ito ay para po dun sa mga nagpapalakad o nagpapayos lamang ng kanilang license. So, ito po yung bagong itsura ng ating security guard license, no? So, 5 years validity na po ito. So, hindi pa po nakagre-renew. So, I think hindi nyo pa nakikita kung anong itsura ng bago nating license, no? So, nakalagay po dyan, license to exercise security profession, dyan sa kulay pula, no? Yan. So, meron tayong 6 na paraan, mga 59, para ma-check natin kung legit ang inyong license. Okay? So, unang-una po, kung mapapansin po ninyo, dyan sa taas ng inyong picture, meron po dyan dalawang logo. Yan. So, yan po ang logo, mga 59, ng PNP at ng CSG. Civil Security Group and then yung Philippine National Police. So, yung kulay pula po dyan, yan po ang logo ng PNP. At ito naman sa kabila, yung kulay puti, yan po yung logo ng CSG or Civil Security Group. So, dahil under po tayo ng CSG, kaya nakalagay po yung logo din dyan. Okay? So, dapat po merong ganyan. So, legit po yan pag merong ganyan mga 59. No? Makikita po ninyo yan. So, next po, next step, pangalawang step para malaman ninyo kung legit is yung kung mapapansin po ninyo, meron po siyang makikintab na mga logo na maliliit yan. Makikita niyo makinang.
Yan. Kung mapapansin niyo mga 59, meron siyang mga maliliit na logo hanggang dito yan sa baba. Yan o, na makintab. So yan po ang logo ng CSG, yung makikintab na yan na maliliit. Logo po yan ng CSG. Yan. Okay? So, yan po yung pangalawang step para malaman kung legit o hindi yung license. So, legit po yan. Mga 59, yan o. Makikita nyo, makintab po yan na logo. Yan. Pag wala pong ganyan, automatic po yan mga 59, fake po yung license ninyo. Okay? So, next po, pangatlong step para malaman nyo kung legit ang inyong license. Kung makikita nyo mga 59, mapapansin ninyo, mayroon po siyang nakalagay na PNP. Yan, maliliit po na letra na nakalagay PNP. Ayan, oh, makikita nyo po niyan sa taas. Ayan, oh. Yan. Yan, mga 59, yan. Ito, to. Yan. PNP, nakalagay na. Makintab din siya mga 59. Yan, oh, PNP. At then, hanggang sa baba yan, meron din yung mga 59 nakalagay na PNP na mga letra. PNP na letter nakalagay dyan. Sa hanggang sa baba yan. Parang logo rin na maliliit na yan na makintab din siya. Pero literal lang siya na PNP. Nakikita po ninyo. Yan o. Yan na kasi ang klaro. Yan o, yan. Yan kasi nakikita sa, yan, sa camera. Yan. PNP. Hanggang dito rin yan sa baba, mga 59. Okay? So yan po yung pangatlong paraan para malaman nyo na legit. So legit po yan mga 59 kapag merong ganyan. Pag magtaka po kayo, kapag wala pong ganyan, magtataka na po kayo. Ibig sabihin po, hindi po yan legit mga 59. Yan. Okay? So pang-apat na step mga 59, mapapansin niyo sa baba ng iyong picture, mayroon po siyang date. Date. Yan o. Meron siyang date kung kailan kayo nagpa-captured or kailan na-print itong ID ninyo. Okay? Meron pong nakalagay dito yan na date. Pansinin po ninyo sa mga bagong renew. Yan. Lalo po sa mga nagpalakad lamang. Yan. Makikita po ninyo yan. Meron dito nakalagay na kung kailan kayo nagpa-captured. May nakalagay na date yan. Ayan o, nakalagay. Date printed. Yan. Date printed. Kung kailan to na print. Kung kailan to na gawa yung inyong ID. Okay? Yung license card ninyo. Yan. So yung panlima na steps mga 59 para malaman nyo kung legit, para malaman nyo na legit ang iyong license, ang iyong inyong picture. Yan.
So, kapag mapapansin niyo, kapag nagpa-captured kayo, kayo mismong pa-capture sa loob ng Camp Crame, malinaw yung picture niyo dyan. Talagang malinaw. Yan. So, sa mga nagpapalakad lamang, medyo malabo kasi edited yan eh. So, okay lang din naman yon. Basta importante ay legit, meron siyang yung mga nabanggit nating nauna. Okay? So, may picture kayo dito na malaki. Yan. At dito sa baba, sa logo ng SOSIA. Yan. Ito sa baba na nakalagay yan, Steadfast. Ito yung maliit na picture. Yan. So, dapat po ganon ang inyong license, mga 59. No? Yan, may logo din siya ng SOSIA. Okay? So, yung pang-anim na steps mga 59 para malaman ninyo na legit ang inyong license is, so kung makikita po ninyo, meron siyang QR code. Okay? So, yung QR code na yung mga 59, pwede ninyo siyang i-scan. So, mag-download lang kayo ng scanner or ng QR code scanner sa Play Store. Then, i-scan nyo siya. Okay? So, take note mga 59, kapag kayo ang mismo ang nagpa-capture sa loob ng Camp Crame, pag in-scan nyo yan mga 59, meron pong lalabas na link dyan. So, i-open nyo po yung link, lalabas po dyan yung inyong picture, ang inyong pangalan, license number, address, expiry date, kung kailan na issue yung license ninyo. So, lalabas po yun dyan. Okay? So, kapag nagpalakad lamang kayo ng inyong license, mostly mga 59, pag in-scan nyo yan, lalabas yung link, no? Siyempre, din pag inopen nyo yung link, ang lalabas lang dyan, madalas is yung inyong license number, yung pangalan ninyo, expiry date, at saka date issued. Nakalagay po dyan. Minsan, walang lumalabas na picture. Kasi nga, hindi kayo mismo ang nagpa-capture sa loob ng Camp Crame. Pero, legit naman po yun. As long as na lumalabas po yung license number, yung expiry date, yung pangalan niyo, so okay po yun. Legit po yun. Okay? So, yun mga 59, sana kahit papaano ay nakatulong sa inyo. Yan yung ating video para ma-detect ninyo kung legit or fake ang inyong license. Okay? So yun mga 59, maraming maraming salamat po sa inyong panonood ng ating video. Sana po ay nakakuha po kayo ng konting idea sa ating pinakita sa inyo, no? So yun mga 59, maraming maraming salamat po. God bless us all.